Sa isang maliit at tahimik na baryo na napapalibutan ng mga malalawak na palayan at makakapal na gubat, naninirahan ang mga simpleng tao na namumuhay ng payapa. Ngunit ang kapayapaang iyon ay natakpan ng anino ng takot nang kumalat ang balita na may isang aswang na nagtatago sa kanilang gitna. Ang aswang na ito ay bihasa sa pagpapanggap na kaya niyang magmukhang isang napakagandang dalaga sa araw, ngunit nagiging halimaw kapag sumapit ang dilim. Ang baryo ay nakararamdam ng kaba at pangamba araw-araw. Sa bawat oras, iniisip ng mga tao kung sino ang maaaring tunay nilang kapitbahay at sino ang halimaw na nagkukubli sa anyo ng tao. Sa kabila ng kanilang takot, ang mga tao ay nanatiling magalang at mabait sa isa't isa, sa takot na baka ang kanilang mabibigkas ay makapagpagalit sa aswang. Isang araw, dumating sa baryo si Maya, isang dalagang mula sa kabilang bayan. Siya ay maganda, mahinhin at kaaya-ayang makisalamuha sa iba. Kaagad siyang naging kaibigan ng mga kababaihan at binigyang pansin ng mga kalalakihan. Ang kanyang ngiti ay tila nakakawala ng mga alalahanin at ang kanyang boses ay tila isang musika na nagdudulot ng kapayapaan. Ngunit sa likod ng kanyang anyo ay isang lihim na hindi alam ng sino man sa baryo. Si Maya ay hindi isang ordinaryong dalaga. Siya ang aswang na matagal nang kinatatakutan sa baryo. Gamit ang kanyang kakayahang magpanggap bilang tao, nagawa niyang linlangin ang buong nayon. Ngunit hindi katulad ng ibang aswang, si Maya ay may kakaibang layunin. Hindi siya nandito upang manakit o manghutot ng buhay. Nais niyang makihalubilo sa mga tao at maranasan ang buhay na hindi kayang ibigay ng kanyang pagiging isang nilalang ng dilim. Ngunit sa bawat gabing lumilipas, napakahirap para kay Maya ang pigilan ang kanyang kalikasan. Ang kanyang anyo ay nagbabago tuwing sasapit ang dilim. Ang kanyang balat ay nagiging magasang, ang kanyang mga mata ay nagiging mapula, at ang kanyang mga kuko ay tumutulis na parang pangil ng hayop. Sa gabi, umaalis siya sa baryo upang magtago sa gubat at maghintay na lamang ng bukang liwayway kung kailan babalik ang kanyang anyong tao. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Aling Pilar, ang pinakamatandang babae sa baryo, ay nakapansin ng kakaibang kilos ni Maya. Napansin niya na tuwing gabi ay tila nawawala si Maya sa baryo at tuwing umaga naman ay napakaganda ng kanyang anyo, parang hindi siya naapektuhan ng hirap sa buhay. Dahil dito, sinimulan ni Aling Pilar ang kanyang pag-iimbestiga.
Isang gabi, sinundan ni Aling Pilar si Maya habang ito ay papunta sa gubat. Doon niya nakita ang pagbabago ng anyo ni Maya. Napuno ng takot si Aling Pilar, ngunit nagpasya siyang huwag gumawa ng ingay. Bumalik siya sa baryo nang walang sinasabi kanino man, ngunit hindi niya alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Habang tumatagal, nagiging mas mahirap para kay Maya ang pigilan ang kanyang likas na ugali bilang aswang. Napapansin niya ang mga masarap na amoy ng mga tao sa baryo, lalo na kapag malapit na ang dilim. Gayunpaman, pinili niyang umiwas at lumayo upang hindi makasakit ng sino man. Isang gabi habang nagtatago siya sa gubat, biglang may mga batang naligaw at napadpad malapit sa kanyang taguan. Sa kabila ng kanyang takot na baka hindi niya mapigilan ang sarili, lumabas si Maya upang tulungan ang mga bata. Inihatid niya ang mga ito pabalik sa baryo, ngunit sa kanyang anyong aswang, ang mga bata ay napuno ng takot at nagsigawan. Ang ingay ay nakarating sa buong baryo at nagtipon-tipon ang mga tao na may dalang mga itak, sulo at sandata. Hindi inasahan ni Maya na hahantong sa ganito ang lahat. Tumayo siya sa gitna ng mga tao, umaasang hindi siya sasaktan. Ngunit ang galit at takot ng mga tao ay napakalakas. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas si Aling Pilar at itinuro si Maya bilang aswang. Ito na ang katotohanan. Siya ang nilalang na nagtatago sa anyo ng tao. Sigaw niya. Sa kabila ng pagtuturo ni Aling Pilar, humarap si Maya sa mga tao at nagbigay ng pahayag. Oo, totoo ang sinasabi niya, sabi ni Maya, habang pinipigilan ang mga luhang nagbabadyang tumulo sa kanyang mga mata. Ako ay isang aswang, ngunit hindi ako nandito upang manakit. Nais ko lamang maranasan ang buhay na hindi ko kailanman naranasan sa anyo kong ito. Hinding-hindi ko kayang saktan ang kahit sino man sa inyo. Nagkaroon ng katahimikan sa baryo. Ang mga tao ay nalilito sa kanilang nararamdaman. Ang iba ay galit, ang iba ay natatakot, ngunit may ilan ding naawa sa kanya. Sa kabila ng kanyang pagpapaliwanag, nagpasya ang mga tao na paalisin si Maya sa baryo upang maibalik ang kanilang kapayapaan. Habang naglalakad palayo si Maya, naramdaman niya ang bigat ng panghuhusga ng mga tao. Ngunit alam niyang ginawa niya ang tamang bagay. Sa kabila ng kanyang likas na anyo bilang isang aswang, pinili niyang maging tapat at harapin ang kanyang kapalaran ng walang takot. Mula noon, hindi na muling nakita si Maya sa baryo. Ngunit sa puso ng ilang tao, naiwan ang tanong, may karapatan ba ang isang aswang na maghangad ng normal na buhay o mananatili siyang biktima ng takot at panghuhusga ng lipunan?